Yan pala ang mga ano dito. Ito ang mga sariwa gulay. Ah. Pila sa pandesal.
Naka, naka ano, librito mo na ano.
Oo. Ah, pa-charge lang lang kasi
Ayun, isang ano.
Yeah, oh. Ay, sabi. Di ba yung yung saksakan? Yeah. Kasi makita, makita sa ano yung galaw.
Sa galaw, sa galaw.
Sa galaw.
Na, na-experience ko na yan dati dahil sinubukan kong pumasok diyan sa Yaw-Yan.
Siyempre, pag ano,
Ay, oh, yan oh, si Juan, uh, Zapata.
Oh. Lifetime member ako dyan eh. Kaso nung wala pa akong alam noon eh. Zero pa ako noon eh. Kaya sabi ng ano doon sa loob, dito tayo muna. Bago tayo makapasok doon sa kabilang kwarto. Sa tingin ko, parang naghanda ba? So, anong gagawin natin dyan? Eh, sparring muna. Ay, patay. Labas na ako eh. Eh wala pa nga akong alam eh. Kaya pumasok ako dyan.
Ang magkano sila, yung Yaw-Yan naman magkalaban bro sa Cebu. Yaw-Yan Yaw-Yan sa Tiger.
Tiger, oh.
Yan, kang ano, kang Diaz.
Hmm.
Alam na yun bro, kasi ano yung taga Cebu to ano.
Danny Diaz.
Pero si Diaz doon siya nagmaster sa Manila.
Oh.
Tapos bumalik sa Cebu, doon nagano na siya, yung Tiger.
Mm.
Yung Yaw-Yan, magkano yan, magka, magkalaban yung dalawa, makita yung grupo bro. Ano talaga, rambulan. Doon sa ano, <clears throat> sa Siangco ba, Respegon.
Pero mag oh, pero magkalapit lang yung club nila. Sa Car Carbon yung isa, yung
Ano yan, hindi.
isa Carcar.
dapit sa San Jose Recoletos ba, yung Tiger.
Oh, Yosir, Yosir. Oh.
Oh, yung Yaw yan sa Colon, malapit lang.
Wala, balak, <laughs> ano, ano, dito lang mga,
<laughs>
Sige, kita, sige, rambol.
dito, sa likod Manila Plaza, yung ganyan kalayo, oh.
Ah, depende kung ba. Oh.
Rumbles. Away talaga. Magkahigpit yung dalawa bro. Magkahigpit yan.
Ang sabi makuha.
Bugbog.
Hmm.
Oh, kasi pagtulungan ko to eh. Parang ano, parang, di, parang, parang, parang style na, ano tawag din mo yung,
Hindi, hindi, hindi yan magandang ano. Kasi discipline yan eh.
Oh.
oh, di, yung sa, sa amin naman sa Aikido, bawal namin, kailangan marunong ka magdepensa sa sarili mo. Hindi yun ano, hindi yun pwede eh, pag malaki mo yung ganun, hindi pwede pumiyabang. Oh. Yun ang ano sa amin. Di, magkano yung dalawa eh.
Magda, magdala ka ng baril na sa ganito. Hindi ka, baril ka lang.
O yun, <laughs> yun lang ang problema kasi made in the now, bang bahala ko. Pupunta ka sa
Ila, ila, pag ilalabasan mo ng gano'n, pero huwag ka lang lumapit eh. Hindi, sino kung marunong din naman, hindi basta-basta mumuno pa gano'n.
bro, naalala ko yung ano, yung isang Yaw-Yan, ah, di, taekwondo instructor.
Hmm.
Kung naalala, na ano mo yung Maynila, alam mo sa Ocean, Ocean Cinema. Sa taas mayroon ano doon.
Hmm.
Mayroon isang driver na alam mo, kung gusto ko magpaturo, doon dito lang kayo sa ano, yung utang number. Instructor pala to, ano? Ah, alam mo yung tulisan. Ano ba? Yung tulisan ba? Yung tulisan,
Mm.
Tulisan.
yung nanakaw yun. Ginano siya. Oh, din diretso sa baril, hindi siya nakapaglaban. Eh, ewan ka mag sa, ano, ano, I mean instructor. Hindi pwede kasi marunong ka magdepensa eh. At tinira sa tulis.
Mm. Mauuna, maunahan ka nun.
Dati. Oo na.
Hindi ka talaga pwede mag ano.
Hindi ka ba ano yung
Kasi pag pag, pagbanat, siyempre di
Mm.
oh.
naman pag pagbanat gano'n, di babaril ka lang.
Hmm.
<laughs> Sino manalo pagbaril?
Hindi naman pwedeng sabihin mo, teka muna, eh, hindi pa ako nakapaghanda, eh, lipad muna ako.
So, naalala ko yung...
Paglipad mo na, ah, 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 lip, ah, wag ka nang ano, ah.
Ah, sa taas. Shhh.
Sa pelikula lang nangyayari yun eh.
<laughs>
Oh, hindi pwede.
<laughs> Oo.
Kahit yung sundalo, di ba, nanood na nanood na mapala. Siyempre, helmet na naman.
Mm.
Yung mga tayo, tatatatatat. Kahit pag, pag tatawanan lang nila yan, talagang totoong sundalo.
Mm.
Alam mo, sa totoong gera, wala kang makita ang ulo daw.
Walang signal dito. Bakit walang signal dito?
Bro,
Pag lumabas ang ulo mo, sigurado
Oo, oh,
punta ka dito sa ano, sa may Tilimani sa taas. Punta ka dito, dito yung tropa.
mm.
Tilimani, Tilimani ba dito sa may Thailand ba? Thailand house ba dito? Nandito kami.
May barko pa dyan, ano?
Meron na.
Puro cash, wala sila.
Pag uwi namin, ah, ito, one hundred K. Ngayon, ako, ako, ako nag-edit ito ngayon, ito.
Gusto ba rin kapag
Ah, kaya kani, sa Palawan yan eh. Oh, D J Atake ra.
Mm.
Ah, music. Dalawang, dalawang channel to eh. Di ba?
Oh.
pang mainit pang kasi bata.
Ayan. Ito yung pagkain. Crispy pata.
Ang sarap pakinggan pagka, hindi, dati kasi lagi kami binubuli ng bata pa kami.
Ah.
Oh, pero hindi hindi nila alam na yung mga kapatid ko may, ah, kapatid pa rin ng papa ko, may mga,
Kasi doon tayo na ano.
hmm.
Kaya saka yung mga matatanda sa akin, di ba, dito, mabinubuli matatanda sa atin, hindi pwede bulihin matanda, no?
Oh. Oo nga eh.
Hindi pwede kasi master. Bay, may buang sa amin ba yung siraulo? Tapos ngayon, binubulis mga binatilyo. Ay, marunong pala mag-army.
Oh.
Turo-turo.
Oh.
Uy, mga ganyan eh. Oh,
Basta ano ka lang sa YouTube mo, may ano ka lang talaga. Tulad ni Ruby.
Bagong ano to bro, bagong ano.
Bago lang ako.
Ako yung tumulong sa kanya
Ah,
Oh.
na ma-monetize.
mm.
Malapit na mag-monetize.
Mm.
Dahil ako ngayon, hindi na ako nagla-live.
No?
Ah, hindi ka na nag hindi ka na active sa ano.
Hindi na, hindi na na. Pero may mga upload pa rin ako.
Punta ka dito sa Tilimani. Saan?
Oo, oh, yung ano pala, papuntahan mo na, Tilimane. Tataas!
Tilimani. Sa taas, Tilimani. Sige na. Punta ka dito. Pwede. Teka dito, pwede.
Mula pa lang.
Oh.
Pag ipatuloy mo lang yung pagbablog mo, may ano talaga yan, may balik.
Ah, ito, naman kami. Pag na,
Sabi lang, kahit pabarya-barya, mayroon parang pensyon.
Oh.
Hmm.
Nabuo din yan.
dadami na. Ba ako da, sa una, dati. Iba naman yung mga sideline naman ginagawa ko dati. Pagod ko masyado. Pero sa bahay ko lang ginagawa yun.
Hmm.
So, may Bisaya na may dito kami sa banding sa mga tropa.
Pero kumikita ka lang kagad naman. Kumikita dati. May project.
Hmm.
Mga bad mga twenty, fifteen, twelve, thirty.
So, shout out sa mga tropa dyan. Si Mister Sanoyo at isang vocalist dito eh. Ayun, vlogger ito bro.
Oh, karenta na po.
Ato, Tayatake Tumbi. Ayan.
Yatake, Tamaki, Tumbi.
Yatake.
So, Mark
Mart Gallon.
Ah.
Galion na
Mart Gallon Vlog.
Mark Galion.
Mart Gallon Vlog.
Mano ko na isang plato pala. Si ano eh, ito na sa
oh. Bro! Tay! Yun oh.
Akala ko sarado na ito. Matagal na akong ano eh.
Kasi dati, Thailand house ko dati.
Hmm.
Kumbaga, isa lang sila may-ari.
Isa lang may
Pero pag naglagay ito ng video kaya, lalo pa itong lumakas siguro.
Ah? Palag, palag, uh, palagdag na sa plato.
Hmm.
Isang plato at saka ano ba eh, isang seven up.
Clara, dito.
Wala may Pepsi na lang.
Oh.
Okay lang, si Pepsi, walang problema.
Ah. Saka si Bida.
Sabi.
Ah, Pepsi.
Oo, oh, isang Pepsi din.
Dito, asa ba sa dito na lang?
Oo. Oh. Dito na walang problema yan.
Ay.
Oh.
Dito, pwede dito. Oh. Urong na, oh, dyan, may.
Dito na.
Yan.
Hindi niya alam.
Di alam niya, alam, alam.
Dito, bro.
Linya kasi ito.
Kain tayo.
Ay, ito lang, ano naman sabi.
Kain, kain.
Mm.
Hmm. Uh, Naga City.
Ah, nanaga.
Naga, Cebu City pa rin.
Anong, ano siya, nakabilyar?
Ang
Hindi, sa Casamira to eh. two point.
ilang years yun?
Yo, sa kontrata na pinirma namin, twenty years.
Mm.
Pero balak kami ni Miss, kunin lang ng three years.
Mm.
Pag, alam mo, pag ganun, may, may penalty na, magbabayad ng twenty-five thousand lang para ipatutin nyo.
Ha? Hindi, may term naman doon sa pinirmahan namin na hindi pwedeng mag-advance kami ng payment na kunwari fifteen thousand a monthly, gawin namin twenty para mas madali. Gusto nila, bulto. Kunwari, one hundred thousand, two hundred thousand, three thousand. Walang problema yon, deduct na yon sa main balance.
Mm.
Oh.
Kaya lang, may, may, may tubo pa rin yan. Parang mag-extend ka ng buwan. Parang, eh,
Parang wala na.
Sarap lang. Ata siya.
Parang
Alam mo yung bakasi? Yung parang ahas.
Il.
Anong tawag?
Il yun, il.
Ha?
Il.
Il ang tawag yun.
Ano yun eh, uh, ano ba sa sa Eh, ano yun?
Wala sa Tagalog bakasi, di ba?
Yeah, meron, meron din yan. Pero ibang pangalan siguro.
Kasili.
Hindi, eh,
Iba din yung kasili.
Mahaba.
kasili, Bisaya, kasili, eh, eh, kasili dun sa inyo.
Kasili sa amin eh.
Bakasi.
Yun yung il yun, il.
Anong ano, anong
Palos. Yun yung palos.
Palos.
Ay, palos. Wala di palos.
Il.
Yung sa, yung sa ano ba?
sa dagat?
Alam mo,
Uh, ubod, ubod,
Ah,
nangunguryente yan.
ubod.
ubod.
Dagat ata, sa
Ubod din sa amin yun.
Mm, yan, oh. Ah, ubod.
Ubod din.
Pero naman sa amin, yung specialty, yung bakasi, bakasi daw, maliit. Pinaano yun, parang pispan. Yan, presko, presko, lutuin yan, bro.
Pero mahal yan.
Sarap yan. Mm.
Gusto lang pag-alaga. Kasi malinis eh.
Yung malinis yun eh.
Kasi pizza, ito pakain na na.